Magngalan ta karon. Ngalan sa mga dagkong building.
Uy!
Ako ang S M Mall of Asia.
Kana dagko jud kayo?
Hmm.
Dagko na building.
<laughs> Mga mall. <laughs> Oh, magngalan ta karon og mga ngalan sa mga mall.
Amo?
Sige, Mall.
Mall Ragan.
Ako ang City Mall.
Ako ang Gaisano Mall.
Uy, ako.
Hmm.
Wow.
Mall ba ang Unicity?
Oh.
Dili,
<laughs>
<laughs>
dili, dili.
Unicity Mall. <laughs> Dili.
Dili Mall.
Kanang mga lugar ba man? Naman
Ang ako.
One, two, three,
sa mga S M,
S M Mall.
four.
Manila, butangin og ngalan.
S M Mall.
Ako ang Robinson Mall.
Adto taghulat ra lagi niya. Ay, pastor, unta dinili to ka.
Ayala.
<laughs> Ala.
Ako sab ang Shoemart Mall. Sa Cebu na, Cebu.
Ah,
Shoemart.
S M man ang Shoemart store.
Ha?
S M.
Mart
Shoemart.
Mark.
Mall.
S M.
S M Mall.
Naya mo ko lang S M Shoemart raman.
ako,
<laughs> Kasi,
Ah, sige, sige.
Yan na.
uya ko manggod kurik man.
ako ang Ayala Mall. Ayala.
Ayala, aruy.
<laughs>
Two.
Pero but
Two.
Daghan pa man.
anay, pagani.
Balik si minute.
Ay nakalaga to ya kinaunahan.
One na, one na.
Prince.
One.
Ay, Prince Mall.
Prince Mall pwede.
Oy, dili mo lang
Dili mo lang, dili mo lang, Prince.
Ay, oh, kuha supermarket raman sila.
Prince. Dili mo lang Prince.
O, isa pa ako, pastor.
Kinahanglan gyud ay dagko.
Okay, isa.
Mm.
Uy, isa pa, oh.
Oh, one point kay naka naka memory verse
Katong dito ta sa Cagayan.
Okay, isa. O, ikaw na po.
na siya.
Ikaw may
Kita sa
Ano pod?
nasayop.
Cagayan.